For today's video, dahil may spelling bee contest kami, nire-review ako ni Mami.
Sana all.
Dahil nga nanalo ako sa elimination ng aming school, at ako nga pinanglaban nila sa district. Ito nga pala yung una kong sinalihan na competition. Medyo may konting kaba, kaya nire-review ako ni Mami. Araw-araw nga pala kami nagre-review ni Mami. Para naman pag nandun ako sa competition, hindi na ako medyo kabahan. Kailangan ko kasing galingan. Kasi para ito sa aming eskwelahan. Siyempre, kapag nanalo ako dito, matutuwa ang aming buong eskwelahan. Kasi ako lang ang kasali sa Spelling Bee Contest. Binibihisan na nga pala ako ni Mami dyan. Kasi kakawas ko lang galing school. Binibihisan nga pala ako ni Mami ng uniform dyan. Kasi nakasibilyan ako kanina. Medyo kinakabahan talaga ako ng mga time na yan. Pero dahil nandito na tayo, galingan na lang natin ang pagdadasal. Ay, kita nyo naman, dinadaan ko lang sa pasayaw-sayaw. Pero sa loob ko talaga, kinakabahan na ako. Hinihintay ko nga pala si Mami at si Daddy kasi nagbibihis pa sila. Napakaganda nga pala ng panahon ngayon. Ang pinapanalangin ko dyan ay manalo ako. Alam ko naman ang talino natin ay galing sa Panginoon. Ang inihiling ko sa kanya, gabayan niya ako sa spelling bee ko mamaya. Hindi nga halata sa akin na kinakabahan ako. Paalis na nga pala kami, papunta sa eskwela namin. At sabay-sabay na kami pupunta sa Santa Catalina. Dumating na nga pala kami sa aming eskwelahan. Pinadiretso na nga pala ako sa principal office dyan. Kakausapin nga pala ako ng aming principal. Huh? Dahil nga i-good luck na ako sa aming kompetisyon. Marami nga palang estudyante na sumisilip sa akin dyan. Nahiya na nga ako dyan kasi baka ang akala nila na principal office ako. Pero joke lang, ang alam kasi nila sasali ako sa spelling bee contest. Kaya naman tuwang-tuwa sila. Kasi siyempre nga, ako nga pambato nila. Nakakatuwa nga pala talaga kapag ikaw palagi ang napipili, panglaban.
Sana all.
Kaya naman, ginagalingan ko talaga para manalo ako sa competition na sasalihan ko. Pinagkaguluhan nga pala ako dyan. At chinicheer nila na ako'y manalo. Ang sarap naman pakinggan, mga pabaon nila sa akin. Yung isang sabi lang sa'yo na kaya mo yan, ang sarap-sarap talaga sa feeling. Papunta na nga pala kami sa Santa Catalina dyan. Doon nga pala kami maglalaban-laban. Hindi nga pala spelling bee contest lang ito. Meron pang slogan, mind mapping at quiz bee. Ako, napasali ako sa spelling bee contest. Ang mga kasama ko nga pala dyan ay mga sasali sa slogan, quiz bee at mind mapping. Ako nga pala ang pambato ng grade three. At umalis na nga kami. Papunta na nga kami sa Santa Catalina Elementary School. At nakadating na nga kami.
Alam niyo ba guys, sobrang dami ko ni-review kasi dalawang linggo ako hindi pumasok. Dahil nga sa aking bulutong. Dahil nga pinalad ako sa aming elimination sa school, ako ang pinanglaban nila dito. Kahit nga two weeks ako hindi pumasok. Alam niyo ba, yung pagpasok ko, tambak ang exam ko. Kaya naman, pinagsabay-sabay ko na nung araw na yon. Elimination sa spelling bee, periodical test at summative test. Guys, alam niyo ba, muntik na akong mabaliw. Ang dami ko kasing iniisip. Tatlo-tatlo. Guys, alam niyo ba yung kanta na, ang dami kong problema, do magdag ka pa. Guys, ayun yung naranasan ko nung pumasok ako. Buwisit naman kasi yung bulutong na yun eh. Nandito nga pala kami sa loob kasi ino-orient na kami sa aming mga gagawin. Hiwa-hiwalay nga pala yung mga room namin na pupuntahan. Kasi di ba guys, science, spelling, slogan, mind mapping at quiz bee. Ako nga pala ay pupunta sa library kasi dun kami maglalaban-laban ng spelling bee contest. Sinamahan nga pala ako ng aming principal dyan na si Ma'am Sen. Grabe nga talaga ang supportive nila sa akin. Kaya naman nawawala-wala ang aking kaba dito. Kasi syempre nakikita ko, supportive sila sa akin. Kung nakita nyo naman si Mami, may binubulong pa sa akin dyan. Mami naman, alam ko na po yung mga nireview natin. At mag-uumpisa na nga kami dyan sa aming spelling bee. Ayan nga pala yung kauna-unahan namin in-spelling. At sobrang kabado nga ako diyan eh.
Amazing!
At yung mga pangalawa na, nag-chill na lang ako kasi hindi pala kailangan mabilis ang sulat. Kasi mahaba naman ang timer niya. Pero ang mahalaga, masulat ko ng maayos. Yung mga kalaban ko nga pala dyan ay nakasalamin. Huh? Talagang mga genius. Yung natapos nga namin ng unang round, may mga nagtay pa nga sa amin. Kasama na ako dyan. Kaya naman naglaban-laban uli kami sa next round. Dahil nga top four lang ang hinahanap, kaming tatlo na maglalaban-laban, isa lang sa amin malalaglag para sumama sa third at fourth. Kasi meron na pong first and second. Ang nakuha nga pala naming score ay eighteen. Kaya kaming tatlo ang maglalaban-laban.
Oh no!
Pero kung sino ang malalaglag dito, siya ang fifth place. At nagsimula na nga kami sa second round. At di nga ako sinuwerte, kaya pang fifth lang ako. Napaiyak pa nga rin dyan ako ng konti. Yun lang, paalam. Please like, follow, and share. Thank you.